Kahit sa mga librong nabasa ko, hindi ko to nakita. Ibig sabihin, ako ang unang nakatuklas dito. Bigla ako nagutom dun ah.
Go Go Dino! Hi! Click here to subscribe!
Handa na ba kayo sa paglalakbay natin?
Nakahanda na kami!
Sa araw na ito, ang misyon natin ay maghanap ng bagong halaman.
Ayos! Siguradong tayong unang makakahanap ng halamang yon. Hmm? Hmm? May naaamoy akong mabango. Bigla ako naglaway ah. Ano naman kaya yun? Wow! Ang laki naman ng halamang to! Huh? Ano kaya to? Ang galing, hindi pa ako nakakakita nito. Tama, kahit sa mga librong nabasa ko, hindi ko to nakita. Ibig sabihin, ako ang unang nakatuklas dito. Bigla ako nagutom dun ah.
Huwag! Nakakalason yan! Misty, huwag kang basta-basta kakain ng kung ano. Hmm? Ano yung mabahong yun? Huh? Hmm? Anong klaseng prutas yan? Ang sama ng amoy! Kailangan pag-aralan ko yan. Huh, natapos din. Misty, maghanap pa tayo ng ibang halaman.
Ano nang dapat kong gawin? Huh? May kung anong malagkit na nasa paligid nito. Kailangan kong tulong nila. Dino Explorers, mga kasama! Ako to, si Tomo! Kailangan ko ng tulong niyo! Huh? Sira na yata ang radyo. Paano yan? Ano nang gagawin ko ngayon? Parang nalulusaw ang radyo. Kaya ayaw nang gumana. Ha? Kung nalulusaw ito, ibig sabihin... Ah! Tulungan niyo ako makalabas dito! Ay!
<laughs> Nakahanap ba kayo ng kakaibang halaman?
Oo!
Kung ganon, tingnan natin kung anong nahanap nyo.
<laughs>
Huh? Pare-pareho lang naman ang nahanap nyo.
Ha? Ay!
Dahil ay ang tawag sa halamang ito. Kakaibang halaman nga siya. Pero may ibang taong nakatuklas na sa isang ito. Nasaan si Tomo?
Oo nga, nasaan si Tomo?
Susubukan ko siyang tawagan sa radyo niya. Tomo! Tomo!
Hindi naman kaya...
Ano?
Hindi kaya nilapa siya ng dinosaur?
Ping, huwag ka magsalita ng ganyan!
Huwag kayong mag-alala, siguradong ligtas si Tomo.
Naku, sana nga. Pero paano kung may nangyari ng masama sa kanya?
Kailangan kumilos na tayo!
Maghiwa-hiwalay tayo para mahanap siya.
Okay, Go Go Dino!
To the rescue! Ping! Green Power! Transformation!
Speedy Fighter Jet!
Vicky, Pink Power Transformation! Lovely U-boat!
Rex, Red Power Transformation! Powerful Race Car! Ano nang gagawin ko ngayon? Huh?
Anong ginagawa mo dyan?
Huh? Huwag mo akong lalabahin! Naku, wag!
Oo, anong sinasabi mo dyan? Halaman lang ang kinakain ko.
Naku, mabuti naman kung gano'n. Nakakatakot ko kasi eh.
Paano ka nakababa?
Natakam kasi ako sa amoy nito, kaya akala ko may pagkain dito.
Yan ang ginagawa ng isang insect-eating plants para makahuli ng pagkain. Pero ako hindi niya mabibiktima. <laughs>
Hindi ko kasi alam yun. Matutulungan mo ba ako?
Oo naman. Teka sandali. Ako nga pala si Art. Isa akong Arthropluera.
Kamusta, Art? Teka, ako naman si Tomo.
Ah, Tomo!
Huh?
O sige, handa ka na bang makalabas dito?
Huh? Oo.
Okay, sumampa ka na dyan sa likuran ko.
Salamat! Sa wakas, maraming salamat sa iyo, Art. Hindi ko to makakalimutan.
Sino mang nangangailangan ay dapat lang tulungan.
Naku! Art!
Tulungan mo ako, Tomo!
Kapit, Art! Ano yan? Tomo, Blue Power Transformation! Powerful Bulldozer!
Huh? May nakita akong kakaibang halaman sa ibaba.
Hmm? Sige, papunta na kami!
Ha? Kakaiba nga ang isang ito.
Mukhang isa nga itong insect-eating plant. Isang Nepenthes raja. Mas malaki nga lang.
Ano? Insect-eating plant?
Isang carnivorous plant na kumakain ng insekto.
Ha? Ano yung nasa loob?
Ah, teka, kukunin ko. Eh.
Oh.
Walang dudang radyo ni Tomo yan.
Ano?
Ano?
Art! Art! Ayos ka lang ba? Mukhang ayos naman siya.
Ay naku, muntik na ako dun ah. Ha? Hindi pa pala tapos ang problema.
Art, ayos ka lang ba?
Oo, siguro sa ngayon. Ha?
Bakit sila nakatingin sa'yo?
Baka balak nila akong gawin pananghalian.
Pananghalian?
Huwag kayong lalapit. Isa akong nakakatakot na insekto at kumakain ako ng pterosaurs. Naku, paano yan? Mukhang hindi sila marunong matakot.
Siguradong nahulog dito si Tomo.
Tomo? Yung mataba at mukhang nakakatawang dinosaur?
Huh? Nakita mo ba si Tomo?
Oo, nandyan siya kanina. At niligtas siya ng Arthropleura mula sa halamang yan.
Ng Arthro, ano yun?
Arthropleura.
Arthropleura? Ano naman yun?
Tanungin natin si Dad. Dad, ano pong klaseng dinosaur ang Arthropleura?
Arthropleura ba kamo? Ah, hindi siya dinosaur, kundi insekto. Isa siyang malaking insekto sa panahon ng mga dinosaur. Dito, ipakita mo ang Dino Encyclopedia. Ang Arthropleura ay isang arthropod mula sa panahon ng Paleozoic. May hawig siya sa millipede, pero kaya nitong lumaki hanggang 2.6 meters. Noong unang panahon, sagana pa sa oxygen ang mundo, kaya lumalaki sila sinlaki ng higante.
Wow! Ang galing naman nun! Ibig sabihin, niligtas nga ng Arthropleura si Tomo?
Tapos may dumating na Quetzalcoatlus at kinuha niya si Art. Tinangay siya palayo.
Ano?
Pero si Tomo...
Hinabol niya ang Quetzalcoatlus papunta sa direksyong yun.
Tara, sundan natin sila!
Sige!
Huh? <laughs> Tingnan niyo to, ang ganda! Nakakatuwa, hindi ba?
Ano naman yan?
Isang laruan na ginawa ko para sa kanila at mukhang nagustuhan nila.
Oo nga, buti na lang. Tara, tumakas na tayo.
Huh? Oh? Paano yan? Hindi ko masyadong napansin ang daan nang umakyat ako dito. Pero ngayon mukhang natatakot na akong bumaba. Huh? Oo, gusto mo kaming tulungang bumaba?
Akala ko katapusan ko na kanina. Salamat sa'yo.
<laughs> Wala yun.
Nakaligtas na ako.
Niligtas mo rin ako.
Paano ba yan? Umuwi na tayo. Ha?
Huh? Ah! Pabalik na siya!
Nakakatakot siya.
Tomo, dito na kami! Rex, anong gagawin natin?
Ha?
Oh, sandali! Kalma ka lang!
Mio, anong gagawin natin?
Alam ko na! Huwag kang lalapit!
Ano amoy yan? Ang baho!
Huh, muntik na tayo dun ah. Kahit na ang isang malaking Quetzalcoatlus, hindi nagustuhan ng halamang ito.
Oo, ngayon ligtas na tayo. Pwede magtakpan mo na ulit yan.
Oo nga.
Salamat sa inyo. Kung di kayo dumating, baka naging pananghalian na kami ng mga yun kanina.
Wala yun. Ang nangangailangan ay dapat tulungan.
Matutulungan kita. Ako ang pinakamahusay na piloto. Tuturuan kita.
Wow!
Oh, ayan! Umihip ang hangin. Whoosh! Ayun, lilipad ka na. Yung pakpak mo, ipagaspas mo!
Vicky! Vicky Boy Lunch!
Walang hindi malulutas sa aming paglaba. Kami na ang aayos, kami na ang bahala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Go Go Dino! Hi! Click here to subscribe!